Yo, tara! Kain tayo sa isa sa mga pinakasikat na paresan dito sa Metro Manila. At dahil nga inabutan na ako ng ulan, naisipan ko munang huminto at kumain dito sa paresan sa tabi ng Air Force One. Siya nga pala, dito lang yan sa Sucat Parañaque Road. Matatagpuan mo yan, Google mo lang. Ito nga pala yung in-order ko, no? Isang pares laman. Ayan, no? Kung mapapansin nyo, yung mga nakababad na yan, yan yung mga pwede mong orderin. Saka syempre, nandyan din yung mga condiments nila na pwede mong ilagay pampasarap lalo ng pares na yan. At ayun na nga, kainan time na! Yes, sir! Ayan, no, kitang-kita nyo naman yung laman. Panalo dito, mga sir, puntahan nyo yan pag napadaan kayo dito sa Parañaque. At siya nga pala, kung mapapansin nyo, basa yung long sleeve ko, no? Kasi nga, inabutan ako ng malakas na ulan. At siya nga pala, hindi lang pares laman yung pwede mong orderin dito, no? Meron din silang mami. Siyempre, hindi si Mami Oni, ah. Iba yon. Yung tinatawag nilang pares mami. Yan, masarap din yon. At saka, meron din silang tinatawag na bahay ng guya. At hindi ko alam kung ano yung bahay ng guya na yon. Sabi nung kasabay ko kanina, eh, pepe daw ng baka. Eh di wow! <laughs> Meron din silang utak, meron din silang balat. So yun yung mga pwede mong orderin dito. Hindi ko lang alam kung ano pa yung ino-offer nila, no? So tanong nyo na lang pag napadpad kayo dito. Basta ang masasabi ko lang, panalo, masarap yan. So dito nga ay nanghingi pa ako ng sabaw kasi nga ay napakasarap at kinulang ako. At napansin ko nga na dinagdagan pa nila yung laman nung humingi ako ng sabaw, di ba? Napakalupit dito sa paresan na to, mga sir, yes sir! At eh na nga, hinaluan ko na ng mga kung ano-ano yan na pampasarap. Siyempre, nakadepende na sa inyo yan kung paano nyo pa sasarapin. Pero kahit wala na yung mga bagay na yan, eh, masarap na yung pares na yan. All goods yan. So ayun nga, no, tamang food trip lang ang inyong bida. Alam ko namimiss mo na magpares. Magpares ka na! Ano pang inaantay mo? At syempre sa mga oras na to, tapos na nga tayong kumain. At tamang higop lamang tayo ng Mountain Dew. Mountain Dew baka naman! Siya nga pala, masasabi ko na malinis din talaga sa paresan na ito. At ito ang dahilan, ipapakita ko sa inyo, mga sir. At ito na nga, talaga naka-PPE pa si tropa. Yes sir! Hindi ka magkaka-COVID niyan! Siya nga pala, isa siya sa mga nag-a-assist dito, no? So ulitin ko lang, yung paresan na yan, matatagpuan mo yan dito sa tabi ng Air Force One. Yan nga pala yung Air Force One. So kung hindi mo alam kung ano yan, i-google mo na lang. At muli, salamat sa pagsasayang ng iyong oras at ako'y uuwi na muna dahil ako'y busog na. So, ingat palagi. Keep safe. Yes, sir!